At nasa linya po ng ating telepono si Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela. Commodore Tarriela, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga sa iyo, Ms. Diane, at sa iyong mga taga-pagsubaybay.
Okay, Commodore, naging maayos po ba ang pag-ikot po ng BRP Teresa Magbanua sa Bajo de Masinloc? Wala po bang nakaharap na mga problema po ang ating pong mga kasama?
Well, ang Philippine Coast Guard vessel po na BRP Teresa Magbanua, ito yung 97-meter vessel natin. No? It was directed by our Commandant, Admiral Ronnie Gil Gavan, no? Na mag-conduct ng maritime patrol dito sa Bajo de Masinloc at magbigay ng ayuda sa mga makikita nitong mangingisda para mas mapatagal nila yung paglalayag nila dito sa areas na to. Doon sa 9-day na pagpapatrolya niya rito, nakakita siya ng apat na China Coast Guard vessel at apat na Chinese Maritime Militia. Sa pagkakataon na nagdidikit sila, there were 40 times, no, na shinado siya ng China Coast Guard vessel at nag-conduct pa to ng mga different maneuver para maharang yung barko natin ng apat na beses at na-i-report din na dalawang beses siyang tinawiran nito sa unahan. Ibig sabihin, each China Coast Guard vessel crossed the bow of the Philippine Coast Guard vessel, which is not in adherence, no, sa international law when it comes to collision prevention. So sa madaling sabi, ang China Coast Guard ay patuloy pa rin nag-carry out ng illegal actions, no, towards the Philippine Coast Guard vessel during our patrol.
Well, Commodore, kapag po nakakarinig po tayo ng mga ganitong balita ng paggigiit po ng China sa ating pong mga kasama dito po sa Coast Guard sa Pilipinas, ay talaga pong hindi po ninyo maaalis yung galit po ng mga Pilipino eh, kasi hindi po natin deserve na ginaganito po tayo. Ano po yung mga plano pa po ng ating pong gobyerno para po talagang matigil na po itong kumbaga panggigiit, panggigipit at pangbubuli po ng China sa ating pong mga kasama po dyan sa Coast Guard po, sir?
Well, ang National Task Force West Philippine Sea have different recommendations for the President. No? But of course, on our part sa Philippine Coast Guard, kahit pa gipitin tayo ng China Coast Guard or any Chinese maritime force na ginagamit nila, whether the Chinese Maritime Militia, the Philippine Coast Guard will still do the same thing. We are still committed in patrolling our waters. No? Despite of all this harassment and illegal action, the Philippine Coast Guard will still carry out our patrol. At the same time, we assured the public, no, and of course, this is also the instruction of the President, na regardless kahit anong provocative behavior ng China Coast Guard towards the Philippine Coast Guard, hindi kami mag-respond kinetically na magkakaroon ng mas mainit na na escalation ng tension. We're just going to carry out itong usual maritime patrol natin na ginagawa. Because in these waters, we have to show China that we have full sovereignty in the 12 nautical miles territorial sea of Bajo de Masinloc and that we have sovereign rights and jurisdiction on those areas that go beyond the 12 nautical miles ng Bajo de Masinloc.
Commodore, sa inyong pagpapatrolya po sa Bajo de Masinloc, may mga inirereklamo pa po bang harassment ang mga mangingisda po roon mula po sa mga barko ng China?
Ang engagement natin sa mga mangingisda, they mentioned that they really appreciate the presence of the Philippine Coast Guard vessel dahil every time na nandiyan ang Coast Guard, mas tumututok ang China Coast Guard, no, sa pagbabantay sa Philippine Coast Guard vessel instead of them being harassed. So they really appreciate yung effort ng national government, no, at sa effort ng ating Pangulo na dinidirect niya ang Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na i-maintain ang ating presensya dito sa katubigan ng Bajo de Masinloc.
Commodore, ano po ba yung update po dun sa mga inihain po nating reklamo laban po sa China, kaugnay po ng mga ganitong insidente?
Well, as to the diplomatic protest, ma'am, I think the Department of Foreign Affairs is in better position to respond to that.
Alright, Commodore, nung mga nakaraang buwan po ay nagkaroon po ng bilateral consultation meeting sa Shanghai sa pagitan po ng Pilipinas at China para maging mas maayos po ang maritime communication. Pero bakit po kaya mayroon pa rin pong mga ganito pong naulat na harassment na nararanasan po yung ating mga barko, gaya po ng inyo pong mga nabanggit po kanina po, sir?
I cannot speak for the People's Republic of China, how committed they are, no? Every time we do this talk, no, itong mga bilateral talk natin in de-escalating the tension in the West Philippine Sea. But as far as the national government is concerned, and our president, at kami rin sa Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard, as much as possible, we don't want to provoke the tension. But again, hindi naman tayo ang nag-e-escalate ng tension dito, no? We're just always on the receiving end. Tayo lang lagi ang, sila ang nag-e-escalate, tayo lang lagi ang ginagamitan nila ng mga ganitong harassment at ng provocation. But on our part, kung ano ang napag-usapan natin when it comes to bilateral or diplomatic means, ang national government naman natin ay laging nagko-comply dito. The problem is with the People's Republic of China, not with us.
Ang sabi nga po ng China Coast Guard ay sila po ang nagpaalis po sa ating po mga barko sa Bajo de Masinloc. Ano po ang reaction po dito po ng PCG?
Well, obviously, that's not true. No? As early as February 5, they have been mentioning that they drove away the Philippine Coast Guard vessel Teresa Magbanua. But with the press release that we have given yesterday, our Coast Guard vessel stayed there from February 1 until February 9. No? So that means they are not, again, telling the truth, considering the fact that the Coast Guard vessel stayed there for 9 days and we continuously patrolled the waters in Bajo de Masinloc.
Well, on that note, maraming salamat po muli sa inyong oras at panahon. PCG spokesperson Commodore Jay. Tarriela, marami pong salamat, sir.
Thank you, Mr. Yan. Magandang umaga.